Batibat na ang dahilan. Lumaki ako sa isang maliit na baryo kung saan palaging sinasabing huwag matulog malapit sa lumang puno. Ngunit isang gabi, napilitang doon ako matulog dahil sa init sa bahay. Habang natutulog, bigla akong nagising. Pero hindi makagalaw, parang may mabigat na nakadagan sa dibdib ko. Sa gilid ng paningin ko, nakita ko ang isang maliit na bata, pero hindi ito pangkaraniwang bata. Ang balat niya ay magaspang, parang kahoy, at ang kanyang mga mata ay itim na itim. Narinig ko siyang bumulong, "Bakit mo sinira ang aming tahanan?" Napagtanto ko may pinutol pala kaming sanga ng puno noong araw na iyon. Agad akong humingi ng tawad sa isip ko. Unti-unti, nawala ang bigat pero ang takot ay nanatili.